Stupida ka ba? Hindi ka mahal ni Carl. He's just playing with you.
Tama si Elizabeth. This is just a practical joke. Hindi ba, Carl, my son?
Ma, don't you get it, Ma? Tapos na yung pagpapanggap ko. Totoo lahat ng sinabi ko, girlfriend ko si Kara. At mahal ko siya.
Kapal ng mukha mo! Layo si Carl! Tama na! Girlfriend mo ako, mahal mo! Not that piece of trash! Basura yung babaeng yan, Carl!
Huwag na huwag mong iinsultuhin si Kara. Tandaan mo yan. Okay ka lang. Uwi na. Alis tayo. Tara, alis tayo. Tara.
Kahit anong sabihin mo, lamang pa rin ako sa'yo. Dahil ako ang pinili ni Carl.
Tama na, Elizabeth!
Carl, no! Carl!
Tama na yan! Sobrang eskandalo ginagawa mo sa birthday party ko! Tama na! Oh! At ano kayo? Tigilan na niyo yan! Tigilan na yan! Dahil kundi ako makakaawa niyo! At ayokong merong lalabas sa media bukas sa mga nangyari ngayon dito. Naintindihan niyo? Ha?
Kara, pasensya sa nangyari kanina. Mali yung ginawa nila sa'yo.
Ang mama mo pati si Elizabeth, pareho silang naniniwala na, na kayo pa rin ni Elizabeth eh. Kanina nagtapang-tapangan lang naman ako eh. Pero sa totoo, natatakot pa rin ako, Carl. Paano kung... Paano kung bigla na lang ako magising sa panaginip na to?
Dito panaginip. Kung ano man yung nararamdaman ko para sa'yo, totoo yun. Walang isipin ko anong pinapaniwalaan ni Elizabeth tsaka ng mami ko. Wala silang pakialam sa atin. Mahal kita. Yun lang ang mahalaga.